So alright sir, welcome back sa akong channel. So padto ta sa Can-ayan View Deck karon, no. Then naa ta karon sa may C M Recto diri sa Malaybalay City, Bukidnon. So kani siya nga dalan mga sir, ato rin pagasubayon og akong ipakita sa inyo ang dalan, no, kung unsay status dito karon padulong sa Can-ayan View Deck mga sir. So makita nato diri sir, karon nay araw mga sir, oh. Muna siya ang karaan nga City Hall diri sa Malaybalay City mga sir. Dayon muna siya ang dalan padulong dito sa Can-ayan. Sundon na nato ni mga sir. Dayon makita nato diri sa unahan, mo ni rough road na dayon mga sir, ha. Almost two kilometers na siya. Ah, na po dayon ang next nga saminto padulong din sa Can-ayan, sentro sa Can-ayan. Pero kita pa adto tag Can-ayan View Deck, so expected nato nga kuan gito dito mga sir, ang rough road. So muna siya ang semento mga sir, no? Kani. Kani nga semento padulong na sa Can-ayan din mga sir, sentro. So muni ang dili makita sa pikas mga sir, muni ang water district diri, no, reservoir diri sa Malaybalay City. Muni lang water district diri. So nara, tsada kay ang view mga sir, no. <laughs> So ginadamgo na ko ning uh, rides, no, sugad pa sa una mga sir. So karon pa gyud nako ni na himo, no, og karon pa gyud ko na higayon nga makalaag diri. So sad to say, akong gamit karon is cellphone na kay mo to ang gibaligya na nako akong mga action cam, no. Pero sige lang, akong gi gipakita sa inyo ang nindot nga view diri, no. So muna siya mga sir, no, tsada kay ang view. So makita to ang dalan diri mga sir. Ah, uh, two lanes na siya mga sir, no. Pero two lanes. Then kani nga dalan padulong diri siya sa Cabanglasan. I don't know if pwede na ba magian dito, no, sa Cabanglasan. Pero sunod ato ni pagadtuan diri mga sir na. Mo ni tsada kay view mga sir, no. Tan-awa ra gyud ng palibot mga sir, no. Sus. Oo, first time na ako <laughs> diri mga sir, ha. Lami gyud kayo. Lami kay tan-awon din mga sir, makarelax kayo.
Wow, tsada kay sir no. Kita man na sir oh. Ah, grabe mga ridges mga sir. Oh.
So diri ta agi mga sir. Tara karang naikatihan dara mga sir. Oh. Diri ta agi mga sir. Oh.
So mo ni mga sir, rough road na na siya padulong dito sa Can-ayan View Deck o Katihan Eco Park mga sir, no. Then na po'y isa ka o daghan po'y mga resort diri mga sir. Daghan na kayo.
Diri ta agi mga sir. Oh. Kaya ang dami gamay. Mga sir. Oh. Diri mga sir oh. Hanging bridge. <laughs> So, munang hanging bridge mga sir, no. Di ta agi ganina. So, kung ang mga four wheels dara sila makaagi mga sir, oh, kang nasuba dara. Nadalan dara padulong dito sa baba mga sir. Kung mga four wheels dara moagi ning nakamotor pwede ra pud dara moagi no. So diri ta naagi sa hanging bridge kay basig lalom dara mga sir sa ano suba. So tara adto ta sa Can-ayan view deck mga sir, diri ta agi. So dira to lahos, ah, dira to pagawas mga sir katong agianan gini sa may suba no. Dara ka pagawas mga sir oh. Dara ka pagawas. So kita ganina dara ta sa babaw pikas nga agi no. So diri ta agi padulong sa Can-ayan view deck mga sir. Tara. Ah, sa babaw sir oh. Tura sa babaw ang view deck. Tara. Tara. Muna ang view deck mga sir. Muna ang adtuan mga sir ah. So layo-layo pa, patungason pa dara sa unahan mga sir. So tara.
So karon mga sir, naa na ta diri sa paanan ng Can-ayan View Deck, no. Dara ang entrance mga sir, oh. So tura sa babaw ang view deck, uh, to unahan na po sa unahan. Tara. Tara ang view mga sir, oh. Hastang nindota. Ta. So saka ta babaw mga sir para mas ma-appreciate nato no ang kanindot diri sa palibot. Tara. Tan-aw ra gyud na sir.
Entrance mo na entrance fee. Nares nares fifty ra entrance fee. So samaan hino na siya entrance fee nga fifty mga sir. Tara, karatula oh. So kana po dara nga agianan mga sir no. Dara babaw padulong po na dara sa Katihan Eco Resort no, dara agi ka. Pababaw. Darita. Salamat ma'am.
Thank you.
Wow. Tan-aw ra gyud mga sir ang vibes mga sir oh. <laughs> Ka-relax kay dire. Turo. Wow. So kara sa babaw mga sir katong naay mga katis-katis dara Armenias Peak na ano. Grabe mga sir oh. Laki mga kahoy mga sir no, karang bukid kay puro siya mga batuon siya nga ano bukid. Rocky Mountain. In short mo na siya. Manang Rocky Mountain. So talaga sa kay matubuan na og mga kahoy no. Dili para sa uban nga bukid nga o bu priyana nga mga bundok nga ano daghan og mga kahoy nga gipanubo. Priyana sa uban no. Ta. So nara. So karon kay Mar uh, Wednesday no. Ah uh, Wednesday karon na nineteen. I think Wednesday or Martes dara. So solo kinako mga sir. <laughs> Solo kinako ang view. Nara. Grabe. Katsada. Wow, kusog sa hangin oy. So tig hangin mga sir. Ato to sa boss. Ato to boss. Hindi pwede nga dito matug boss.
Wow. Wow. Ay, thank you. So, look at the view mga sir. Tsada kaayo. Background ako mga sir. Oh. Look at this background. <laughs> Tsada kaayo. Yes. Apa dyan oh. Yan. So kana dara mga sir, oh, karang naay mga kadis-kadis dara. Uh, Armenias Peak dara dara no. So pwede ka dara mag overnight. Tsada tingali dara no, labi nagkadlawon ka, tsada tingali. <laughs> Wow, tsada kay mga sir. So gikan ko sa pag no, sentro sa Malaybalay, murag nara na siya, muda ka na ni og kuan nimo no. Uh, twenty minutes, more or less twenty minutes abot na ka dire. Silbi naay portion nga andalan um rough road siya no, padulong diri sa pasulod diri sa kuan uh, Can-ayan View Deck. Pero dito sa may highway naay po portion dito dapit na uh, dapit sa may kuan man na dara. Sa naay portion dito dapit sa highway nga di pa sementado mga sir no. And more or less padulong dito tingali pa sementado na to siya no. Karang adalan mga sir oh, sementado na dara sir. Padulong na na siya og kuan ka kabanglasan nga agyaran mga sir. Narito ang sentro sa Can-ayan mga sir ha. So first time na ko no, tsada siya. First time na ako, sana tsada. So paluparan tanig drone mga sir. Di pwede nga dito di paluparan.
Ito ang pan sa view mga sir, no. Kita na to hasta nindota. So wala na ako nagpadayon og ano, nagpadugay og palupad kay grabe kusog yung hangin mga sir ha. Tanaw, tanawa ra gyud ang kahoy ah. Nagpamatol nga grabe ka kusog ang hangin diri mga sir. Basig ma-fly away ang atong drone. So sayang, <laughs> sayang pod. So ito ra ang agyanan mga sir, oh. Arang semento mga sir. Unang semento nga dalan. Padulong na siya sa sentro sa Can-ayan. Dayon lahos ana pagawas ka sa Cabanglasan mga sir. Dito sa Saint Peter matingali, correct me if I'm wrong, no. Dara ka agi padulong Cabanglasan mga sir. So I don't know if okay na ba ang dalan dito padulong. Eh sugat-sugat ra pag pag-adto dito, no. Then hopefully pohon ako na madtuan dara pag full time na ta <laughs> karon. So karon murag malabo pa man gyud. So mura to mga sir, ako napakita sa inyo ang view diri, no, diri sa view deck Can-ayan, diri sa Malaybalay City. So ikaw sir, kung gusto ka mag inusara, no, magpa magpalamig, then magpa-relax, pa-unwind, advice nako sa mga master naman hika weekdays kay nara solo kinako mga sir, oh, ako ra isa. Dara sa babaw way tao dara, solo ra pud kinako. Sada siya nindot. So mao na to mga sir, no, akong vlog karon. So hope you like this video, and if you did, please give me a big thumbs up, subscribe down below, and then I'll see you in the like this pare ani nga mga vlog, no.